Nakar Oo, dalawang nakaraan.
Da- dalawa nung nakaraan doon.
Binigay na ganyan, oh.
Ha? Yung alin po?
Ino in-order
Binigay na ganyan.
Eh, kasi nga, te, meron
niya.
In-order ko po.
Ay, in-order mo yan?
kang nito.
Opo.
Bibitayin na tayo.
Sa kanila, dalawa, oh.
Oo, tayo ba't isa lang? Ang alin? Pork chop.
Iba, iba kasi ang order nila.
Yung pork chop.
Iba yung in-order nyo eh.
May chicken.
Kasi ang ano, tapi ano ano, parang yung side natin ay ano.
Hindi, chicken yung isa namin.
Chicken and ano sa akin, pork chop.
Pero kahit na, ba't isa yung pork chop natin?
Kaya nga eh.
Nipis pa.
Sabi nga natin, baka naman ano, kinapos sila na. <laughs>
<laughs> Ano ba yan?
Kinapos sila. Yung pagkailang binibidyo ko ah.
Mm. Yan, wag mo naman ako ibibi yung mukha ko.
Hindi ate, pag pag <laughs>
Pinapalaki ko pa yung ilong ko noon na. Ano? <laughs> Pinost mo, eh, pinapalaki mo pa yung ilong ko.
pa, pagka <laughs>
Kaloka.
Hello? Kain na po tayo.
ang, ang gaganda naman nila, oo, di ba? Ah.
Kain na.
Hindi mo ba alam na nag-viral doon sa TikTok?
Kaloka ka. <laughs>
Hindi mo ba alam si Veronica nagtitiktok na ngayon?
Kaloka ka talaga.
Loka si Veronica.
Beses, sasama mo kami pag nagkanta ako.
Oo.
Pag sumama ka, tagabilang na lang ako.
Oo.
<laughs> Alis tayo lahat.
Kahit tagalinis lang sa